Ako nga pala si Dio at ito ang aking asawa. Sa ngayon, nasa probinsya siya dahil napag-usapan namin na dun siya manganganak. Ito nga pala yung munting lugar namin sa isla dito sa Mindoro. Di bali dito kami tumatambay. Napakapayapa dito. Ito rin yung kubo namin na tinutulugan minsan. Dahil nga matagal siyang namalagi dito sa Maynila, na-miss niya ang lugar na to. At napag-isip-isip niya na rin maglakad-lakad dito dahil maganda ang hangin at sikat ng araw sa isla. Ito nga po pala yung isang kubo pa ni tatay at saka yung fishcage. Dito nga rin pala sila kumukuha ng pangkabuhayan minsan dahil sa mga isda. At dahil tapos na nilang linisin yung kubo, nagyakag na nga sila dito para maglakad-lakad sa may gilid ng dagat at para magpainit na rin. Kayo ba? Saan kayo madalas nagtatambay nung buntis pa kayo o buntis pa yung asawa nyo? I-share nyo naman, i-comment nyo sa baba ng video natin sa may comment box. At kung nagustuhan nyo yung video natin, please like and subscribe na rin. Napakaganda nga daw ng sikat ng araw ngayon at napakababa pa ng tubig ng dagat. Kaya naisip-isipan nga nilang mas tumagal pa sa paglalakad dito. Naisipan nga rin nila na kumuha pa ng mga shell. Paglilibangan habang naglalakad. Napakalinaw din ng tubig dito. Kasama rin pala namin ang aming lola na si Lola Pangging. Di bali siya nga rin ang tumitingin sa asawa ko. Masarap din magtampisaw at maglakad at maghanap ng shell dito sa dagat habang umaga. Di bali ito nga pala yung nakuha nila. Ano ang tawag sa inyo yan guys? Paki-comment naman sa comment box natin. Kung kanina nga inabangan nila ang pagsikat ng araw, nagtampisaw, nagpainit, naglakad-lakad. Ngayon naman, inaabangan nila ang paglubog ng araw dito sa harapan ng isla. Di bale ganito nga guys kaganda ang paglubog ng araw dito. Napakaganda rin tumambay muna dito habang lumulubog ang araw.
Sa ngayon, dito sila nakatambay sa may kubo, katabi ng fishcage. Di bale dito rin nga pala sila guys, magpapalipas ng gabi. Ang gamit niya din palang ilaw dito ay solar. Napakaganda ng hangin dito, sariwang sariwa, mapayapa. Di bale ito nga rin guys, yung ulam nila ngayong gabi. Ano ang tawag sa inyo yan? Pa-comment naman sa comment box natin. Salamat sa panonood.